Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong mga photos na isi-share ko sa inyo ay mga screen grab ko lamang sa Dreamscape Entertainment sa Facebook account nila. Ngayon, pag-uusapan natin ang ipinakitang uh, teaser ng ikalawang yugto ng F P J's Batang Quiapo, uh, kung saan ay napaka-intense na ipinakita kagabi yun, mga Mars. Almost six minutes na trailer or teaser ang ipinakita ng F P J's Batang Quiapo. Sa pagsisimula nga ng bagong yugto ng F P J's Batang Quiapo ay babaliktad ang kanilang mga mundo, mga Mars. Ito, pag-uusapan natin yung unang photo. Dito sa makikita nyo ay ikinasal na nga si Ramon at si Mokang. Ngunit habang ginagawa ang seremony ay biglang may sumabog dahil may itinanim dito si Olga na isang bomba. Ayan, tumatakbo sila at sumabog na nga kung saan naganap ang kanilang kasal. At sa kulungan naman mga Mars ay makikilala ni Tanggol na siya na nga ba ang magiging kapartner o magiging bagong pag-ibig ni Tanggol dito mga Mars, itong si Bubbles na ginagampanan ni Ivana Alawi. Ayan. Tapos masayang masaya na po si Mokang sa piling ng kanyang asawa na si Ramon Montenegro. Ay, grabe, ang intense talaga. At dito, uh, sa nakikita niyong photo ay ipinakilala or inintroduce na ni Ramon sa kanyang kinikilalang anak na si David na bilang Tanggol ang kanilang negosyo. At dito nga ay nanghihingi siya dito ng uh, uh, pahintulot na kung siya ay gagawa rin ng kanyang negosyo. Dahil siya na nga ay kinilalang anak ni, ni Ramon, kaya lahat ng anong meron si Ramon ay ipinakita na nga dito kay Tanggol na si David.
Ayan. At dito sa buhay naman ni Santino, dahil gusto nga niya na maging boksingero, siya ay papasok naman mga Mars sa, sa larangan ng boksingero. Talagang babaliktad talaga ang mundo mga Mars dahil karma is real po talaga. Dahil si Roda ay nasunog ang kanyang bahay mga Mars. Ayan po, kawawang-kawawang Roda. At makikita na, uh, alam naman natin na si Roda ay itinuro niya si Tanggol na siya daw ang sumaksak sa kanya. Kahit hindi naman niya alam noon na kung sino talaga ang sumaksak sa kanya dahil nakamaskara nga ito. Pero idiniin nga niya si Tanggol. Kaya isa din ito sa uh, nakapagpakulong kay Tanggol yung ano ni Roda na siya ay sinaksak ni Tanggol. Kaya talagang babaliktad ang mga mundo nila mga Mars dahil si Mang Marsing at ang kanyang asawa ay mga madam na ngayon mga Mars. Ayan, ayan po yung kasamahan ni Mang Marsing dati na nanlilimos po sa Quiapo sa may simbahan. At dito ay kunwari nabundol daw kuno sila ng sasakyang ito. Ngunit sabi ni Mang Marsing, lumang tugtugin na yan. Kaya nung nakita nila si Mang Marsing, ayan, gulat na gulat po talaga sila dahil mayaman na ito at nakakotse. Grabe, ang ganda ng kwento sa bagong yugto. At sa loob naman ng kulungan ay talagang manganganib ang buhay ni Tanggol dahil pinagkainteresan nga ang kanyang buhay dito dahil si Bubbles ay may gust-, uh, gusto pala ng isang preso na ginagampanan ni Vandolph Quizon. At ayan, nag-away po sila at dumating po yung chief and warden na ginagampanan ni Jaclyn Jose at ni yung isang si Warden. Sorry, hindi ko po tanda yung name. Ayan. Ano pa yung photo? Kaya ayan, si Tanggol ay uh, gagawin siyang hitman dito ni Jaclyn Jose, kung saan ay papatayin nila ang lahat ng mga tiwali sa gobyerno. At ang magiging kapareha niya dito, mga Mars, ay si Bubbles. Ganun pala ang trabaho dito ni Bubbles, mga Mars. Dahil nga napatay dito ni Tanggol si Vandolph. Kasi si Vandolph pala ang dating hitman. Ang uh, papalitan ni Tanggol ang uh, trabaho ni ni Vandolph dito. Ayan na po, nakalabas po si Tanggol kasama si ba- Bubbles na si Ivana. At ayan, meron na po silang pinatay dito mga Mars kasi yun po ang trabaho nila. Kaya akala mo nakalabas na si Tanggol or nakalaya. Kaya naman, uh, dahil malaya na ngang lumabas si Tanggol dahil sa kanyang trabaho, siya ay hindi, nagda- hindi nagdalawang isip na dalawin ang kanyang pamilya. At dito, nakaharap nga niya ang kanyang Lola Tinding, na siyang pinakamamahal niya at niyakap niya ito. Nagtaka nga si Tinding kung bakit siya nakalabas at dito sinabi nga ni Tanggol kung ano ang kanyang naging trabaho. Kaya naglalong nag-alala si Tinding dahil mas lalala pa ang buhay ni Tanggol. At dito nakita sila ni David. Kaya itong David naman ay kumuha ng baril at babarilin niya si Tanggol. Ngunit pinatakas na ito ni Lola Tinding, mga Mars. Grabe. Ayan oh, nagyakapan ang, lo, ang maglola, iyak ng iyak. Samantala, si Mokang naman ay dinala niya ang kanyang asawa na si Ramon Montenegro sa kanyang lugar kung saan po siya lumaki. Ito nga ang Quiapo. Dinala niya dito si uh, Ramon at sa hindi inaasahang pagkakataon mga Mars, nandun din pala si Tanggol sa lugar kung saan uh, namasyal o ipinasyal ni Mokang si Ramon. At dito nagkaharap-harap na po sila at gusto pa ngang balikan ni Tanggol si Mokang dahil hanggang ngayon ay mahal na mahal pa rin ni Tanggol si Mokang. At dito nga naghalikan sila dito mga Mars. At nakita ito ni Ramon kaya nagkatutukan ng baril mga Mars. Ayan po yung eksena. Kaya naman gulat na gulat si Ramon sa kanyang nakita dahil dati-dati pa niya itong nakita ang pagmumukhang ito na siyang ina, uh, inaakala niyang anak. Dahil nung nagka-engkwentro sila, nagkita na sila noon mga Mars. Pero gumawa nga ng kwento si Olga kaya naging David si Tanggol. Kaya ayan, nagharap na ang mag-ama at dito gulat na galut, nag, nagulat na gulat si Tanggol. Umuwi si Ramon, naggalit na galit kasi ito na pala yung eksena mga Mars na mabubuking na ang pagpapanggap ni David. Kita mo yung, yung itsura ni David na tinawag siya ng kanyang papa na si Ramon at bumaba siya na parang napakaalam naman natin na napakayabang talaga ni David buhat nung siya ay uh, ginampanan niya ang papel ni Tanggol. Napakayabang, lalong bumastos at marami ngang naiinis dito kay David na ginagampanan nga ni McCoy de Leon mga Mars. At marami talagang nabwisit dito dahil Uh, uh, affected po talaga sila dahil ipinakita rin naman dito ni Makoy kung gaano siya kagaling na kontrabida. Sa hindi inaasahan nakita ni, ni David si Tanggol. Kaya naman gulat na gulat din si Olga na nalaman na nga nila Ramon ang katotohanan na nagpapanggap lang pala itong David. Kaya hindi nagdadalawang isip si Ramon, binaril niya si David, mga Mars. Dito na kaya ang katapusan ng buhay ni David, mga Mars, na papatayin talaga siya ni Ramon. At ayan, nakita ni Tanggol na binaril ang kanyang kapatid. Kaya mga Mars, abangan na lang natin kung kailan natin ito mapapanood ang episode na ito. Kaya marami talaga ang uh, lahat tayo ay inaabangan ang episode na ito na mabubuking na nga sa wakas at magkita na nga si Ramon at si Tanggol. Kaya Coco Martin, maraming maraming salamat sa iyong kwento na F P J's Batang Quiapo. Napakagaling mong direktor, grabe. Kaya marami ang humahanga ngayon kay Coco Martin. Bago pa man uh, pumuntang Milan para sa ASAP Live, sina Coco Martin, ayun nga, na-interview siya ni M J Felipe uh, tungkol sa F P J's Batang Quiapo na ibibigay, ilalatag na nga daw nila ang lahat para uh, masiyahan naman daw ang mga viewers. Ayun nga, kagabi ipinakita ang almost six minutes na trailer or teaser ng F P J's Batang Quiapo para sa ikalawang yugto ng F P J's Batang Quiapo. And that's it, mga Mars. Thank you for watching and don't forget to like this video, share, and subscribe, and hit the bell button para ma-notify kayo if ever may bago akong scoop. Bye! I'm sure kayo inaabangan nyo na rin kung kailan ito mapanood.